Hello everybody! Welcome to this channel, Hotel Housekeeper Channel. At uh, kamusta na po tayong lahat? Marami nagtatanong na kumusta na kami sa Israel. At may mga nagtatanong kung may applyan pa ba sa Israel or kailan kaya sila makakarating ng Israel, lalo na yung mga nagsipag-apply dito. But anyway, bago ko po sabihin ang tungkol dyan, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyong masubaybayan ang kakaibang buhay namin dito sa banal na bansa, Holy Land, Israel. Please watch this. Hello po, shoutout po sa lahat ng mga hotel workers, kay Miss Justin Tenorio, at sa mga kasama ko dito sa Leonardo, at sa lahat ng mga Pilipino nagtatrabaho sa iba't ibang hotel dito sa Israel. Mabuhay po tayong lahat. Tayo mga Pilipino, kahit gaano man kahirap, lumuluha tayo, pero pagkatapos noon, meron pa rin mga ngiti sa ating mga labi na natitira. Anyway, Merry Christmas po sa ating lahat. Nakalimutan na natin na malapit na pala ang Pasko. At ayan, gumawa ako ng yung sanga ng dates, kinuha ko at sinabitan ko. Nilagyan ko ng mga, mga pera-pera na <laughs> parang yung parang to remember na malapit na yung Pasko. But anyway, doon po sa mga nagtatanong kung uh, kailan sila makakapunta ng Israel. Sa ngayon po, ang Israel po ay ano, alert level two po sa Pilipinas. Kaya hindi po sila magpapadala ng manpower dito sa Israel. Sa ngayon, patuloy pa rin ang digmaan po dito at uh, Ang Israel po ay magkakaroon ng matinding pagganti sa Iran at nangyari na po yan. Uh, ayon sa Iran, kapag light lang daw yung pagganti ng Israel at hindi ganun katindi, hindi po sila gaganti. Pero kapag malala, magpapalipad po sila ng isang libong rocket dito sa Israel bilang ganti. Lalo na kung ang kanilang mga nuclear power ang tinira at ang mga uh, oil, oil uh, company. Baga, di ba, doon, doon nakukuha sa Iran yung maraming ga- gasolina na ginagamit para tumakbo ang kanilang lugar. At uh, ayon po dun sa interview sa G M A, sa Israel Ambassador, uh, uh, hindi, uh, hindi muna magpapadala kasi nga po alert level two dito sa Israel. Sa kasalukuyan po, meron pong twenty-four thousand mga Pilipino dito sa Israel na nagtatrabaho. At anytime, sa mga susunod na araw, asahan po natin na ang, is-, ang Iran ay gaganti. Isang libong rocket. Gaano kadami yun? Paano ko papaliwanag sa inyo? Yung nangyari po na October seven, ganun po kadami yun. Uh, halos, uh, halos, mas, uh, aabuti ng anim na oras at hindi po natin alam kung gaano kalalaking rocket yung ipapalipad nila dito. Kaya ako po, nagdesisyon ako na dalhin sa hotel yung aking mga document. Iniwan ko rin dun yung aking passport. Pero mamaya kailangan dala ko yung passport. Kailangan nasa katawan ng passport. And, uh, may dalang medicine, nasa katawan ng medicine, passport. Magdala lang ako ng Skyflakes at tubig. Yung the rest, niwan ko sa hotel. Kung ano-ano mangyari, halimbawa tamaan itong tirahan namin, wala na akong pakialam dun. Ang mahalaga, you save yourself. Yun. Nag-ano nga ako ng order nga ako ng L B C box eh. Magpapadala sana ako sa Pangasinan, pero kung luluobin ng Diyos, mapapadala ko. Or magpapadala ako sa mga kapatid ko dyan, sa Pinas, for example. Or magpapadala ako ng Camarines Sur. Mga pangarap ko lang yun. Pero kung luluobin ng Diyos, mangyayari yun. Pero itong mga bagay na to is a material things which is going to trust sa mga susunod na araw. Ang mahalaga, yung buhay natin at yung mga bagay na yan ay kikitain pa natin at mabibili pa natin yan. Yan ay mga bagay na dito lang sa lupa na naimpok na hindi madadala sa kalangitan. Kaya ang dala-dala ko ay yun. Siyempre may dala akong Bible. At yung bag ko, hindi ko, hindi ko nawala ng rosary na nailaw.
Yung rosary na nabili ko sa Jerusalem, ilalagay ko yan sa bag in case nagkaroon ng total black. Hindi natin alam, di ba, kung gaano katindi ang labanan na yan. Eh, may ilaw tayo. Meron din akong flashlight na maliit. Yun, syempre, mahalaga yun. At may mga lalagyan ako dito na nasa isang timba, puro lighter. Kailangan natin ng ilaw kung sakasakaling nagkaroon ng brownout. Kahit papaano, dapat may candle and uh, lighter, di ba? Paano tayo mabubuhay? Paano tayo makapag-init? Babalik tayo sa dating katulad na tayo nasa bundok. Ay, dyan naman ako lumaki sa bundok eh. Kung walang uling, eh di manguha tayo ng sanga. Pero ngayon po ay malamig. Kaya kailangan may dala akong gantong scarf, mainit sa leeg ito. O, di ba? Ganyan-ganyan ko. Kasi malaki po yung jacket. Malaki ang jacket na dala-dala. Pag uh, mahirap bitbitin, ito maisisiksik mo sa bag, yung scarf. And of course, the charger. Ayan. Nasa bag na rin ang mga charger na yan at fully charged ang cellphone. Yun, yung isang cellphone ko, tinanggal ko ang, ang ano ko, YouTube. Kasi gagamitin ko sa trabaho. At yung isang cellphone ay gagamitin ko yun sa pag-vlog. Ano't ano man po ang mangyari sa amin dito, patuloy po ako magbablog. Yun. Para malaman niyo po ang aming kalagayan dito. Mamaya, uh, ma-assign ako ng panggabi sa room service, maglo-laundry at magpa-plancha. First time ko yun kasi yung mga naka-assign talaga doon ay absent. At pupunta ako ng hotel ngayon. Samantala, dadalhin ko yung, yung ano, yung iba ko nang susuotin dahil nga panggabi ako. At bukas, hindi ko sure kung may pasok ako. Kung wala akong pasok, mag-impake ako ng mga kailangan ng ipadala. Kasi hindi naman po ako nakaka-absent. Nagkaroon ako ng absenteeism noon dahil nagkasakit. Hindi ako makapag-impake noon. Time for the rest yun, hindi time for the packaging. Kung okay ako bukas at halimbawa wala akong pasok, mag-iimpake na ako. Ang bansang ito ay hindi po ta- sa atin. Ang bansang ito ay tayo ay hiniram lang. Tayo mga dayuhan. Kung ano-ano man po ang desisyon ng ating bansa na tayo pabalikin, huwag niya po tayong magmatigas. Huwag niya tayong gumaya sa Beirut. Maraming Pilipino doon na trap. Kailangan, kung aalis, paalisin, paalisin. Kapag matindi na po, kailangan umalis. Alam niyo po ba, ang kalaban ay tinatarget ang mga transportation katulad ng mga bus terminal, train station, at sa plane station. Kumbaga sa airport. Diba? Diyan tayo manggagaling. Paano kung nawasak na yan? Paano tayo re-rescue? Yun yun. Kumbaga, ang mangyayari sa atin, you know how to become a survivor bilang mga hotel workers.
At eh, dahil malamig po ang panahon ngayon, huwag po natin kalimutang magdala nito. Kahit kalahati may mainit na tubig na laman. Kasi <clears throat> uso ngayon, uso na naman ngayon ang sipon. Kaya katulad kung madali akong mahina sa lamig, mayroon akong dala nito. Palagi, kahit nagtatrabaho ako. Yun. Kasi po sa, sa sobrang lamig, kailangan naka-face mask tayo. Kasi pag nalanghap natin yung lamig ng panahon, yung air ay sobrang, sobrang lamig, affected yung katawan natin. Kaya mapapansin nyo sa South, sa, dyan, sa South Korea, Japan, yung mga naglalakad sa labas, naka-face mask sila. Kasi yung, yung lamig, malalanghap mo. Yun. Anyway, ganun po talaga yung katotohanan. Kung ako po yung nasa kalagayan ng mga nagsipag-apply na na-pending, malungkot para sa akin, di ba? Pero ano naman po, ano naman po ang gagawin natin kung mapapahamak tayo sa pupuntahan natin? At hindi naman po hahayaan ng D M W na paalisin kayo na basta na alam namang may tension pa dito. Alert level two po dito sa Israel. Anyway, shoutout po sa D M W. And uh, thank you for watching. Bye-bye! Happy Merry Christmas sa mga kapamilya ko dyan sa Pilipinas. Merry Christmas. Dyan sa Bicol, Cavite, Camarines Sur, Pangasinan.